Sige, sige. Yeah, thank you. Alright mga boss, mga master, mga kaalbularyo ko. So, kumusta kayo mga bossing? So ito muli, si Doc Armand sa Motohouse. Nagbabalik sa isa na naman pong, uh, isa na naman pong vlog. <laughs> uh, ito may i-share lang ko sa inyo mga boss kung uh, paano mag-install ng ano, uh, paano yung tamang installation ng ating busina. Yan, kung lalo magpapalit kayo ng mga aftermarket na horn na katulad nito. So ito nga pala gagamitin namin dito is Bosch. Yan. So sa mga nagtatanong, ano ba magandang brand ng, bu- ng busina? So ang marerecommend ko lang para sa akin, especially opinion ko lang, eh Bosch. Kasi yung Bosch talaga, Bosch na horn, eh, matagal na po talaga yan sa market. So meron naman may ibang brand katulad ng P I A, ayan, P, P I A A o P I A A kung tawagin. So okay din naman yon. Pero mas preferred ko kasi yung mga Bosch na katulad to, kasi ito talaga isa matagal na itong mga itong brand na to eh, talagang uh, dati pa talaga to, sa mga sasakyan pa lang eh meron na yan ang ginagamit. So ito, i-install natin dito sa ayan, sa Mio i one two five na to. So di, F Y I lang mga sir, so for your information, ang isa po sa pinakamahirap kabitan ng busina ay yung mga M three talaga. Hindi yung wiring ang mahirap dito mga sir, ha? Yung pag yung baga yung wiring eh basic na lang talagang wiring. Ang mahirap dito yung paano mo isa paano mo ika yan. So yung dalawang yan ay yung tinatawag na ayan, yung eighty-five eighty-six. Yan yung coil na tinatawag. So yan yung magnetic coil eighty-five eighty-six. Yan. Yung ating magiging supply naman ng main power galing sa ating susian, ay galing sa ating battery, itong eight, number thirty. Yan. So yung thirty, ito yung pinaka main galing sa battery, positive line. Tapos itong dalawa, yung eighty-seven, eh, magiging, yan yung out. Yan yung magiging out papunta sa ating busina, sa ating horn. Ito yung, ito yung magpapatunog sa busina natin. So kung napansin nyo, hindi ko binanggit yung ground. Itong dalawang, itong dalawa, itong number eighty-five eighty-six na yan, kahit baliktaran po yan, walang problema. Positive, negative, pwede po yan. So ito yung sa switch natin. Lalo sa mga Yamaha, ganun kasi ang connection ng Yamaha. Uh, positive, negative. So yung ground na isa, magiging, yun yung mawawala na para dito sa ating horn. Yung para sa busina naman na ground, ang gagawin natin dito, uh, ida-direct po natin siya sa battery.
Uh, wag po tayo magbabody ground o baga yung isang linya, isang, isang line na to. Kasi ito is positive. Baliktaran naman yan, positive, negative. Pero yung negative nito is ang gagawin natin, ida-direct natin mismo papunta doon sa ating battery. Negative, negative uh, connection o negative charge ng ating uh, negative pole ng ating battery. Doon natin siya i-connect. Kasi ang mangyayari mga sir, para solid ground yung papasok sa kanya. Uh, kasi ang papasok na dito sa galing sa relay is positive. So solid positive yung galing sa battery. Ngayon, yung ground niya ay dapat maging solid ground na galing mismo sa battery ang, con ang connection para uh, magiging solid twelve volts yung papasok. Kasi ang nangyari pag nag-body ground tayo, kumuha lang tayo ng negative, negative uh, line nito at nilagay na lang natin sa body ground, sa uh, chassis, kinonek lang natin doon, ay medyo hindi magiging solid yung ground. Kaya ang minsan na nagiging tunog ng busina ay ngongo or uh, mahina. Pag, uh, pag sinubukan nyo, tap, uh, pindutin yung, yung busina, eh, hindi tumutunog ng malakas, eh, parang pipit. Uh, possible po nun eh, mahina sa ground. So yun naman kasi ang grounding po kasi na Yamaha, medyo mahina ang ground grounding uh, body connection niya. So ang gagawin natin, ida-direct natin sa battery. So mamaya, papakita ko sa inyo kung paano yung connection dun sa ating uh, battery papunta sa busina, sa relay. Mamaya, i-share ko sa inyo mga sir para uh, magkaroon po kayo ng idea. At baka po yung mga, yung mga nagpaka, lalo na yung mga nagpakabitan ng busina dyan, mga tropa, mga kaibigan natin dyan, mga nagpakabit na sa iba at uh, pansin nyo na hindi maganda yung tunog, mahina, kapag hindi naka-start yung makina, eh tunog parang pipit, yung parang ngongo, ganun. O kaya naman wala talaga minsan, parang ton, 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 gagano lang, ton, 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 ton. Pero pag binuksan nyo na yung busina, saka lang siya tutunog na malakas. Yan. So ito, para po sa inyo lahat mga sir, mga boss. Yan. So i-wiring ko lang to, install ko lang, tapos mamaya pakita ko sa inyo paano yung electrical o wiring na ginawa ko dito sa busina para sa Mio i one two five. Yan. Alright mga boss. Alright, so ito na po mga boss na na uh, kabit na namin yung busina, na wiringan na rin. So hindi ko hindi ko pa lang napipix ha. Papakita ko lang yung connection. Baka sabihin nyo, ay bakit ganyan, parang ano, salasalabat. <laughs> So ipapakita ko lang kung saan namin, saan ko nilagay yung busina. So yung isang busina dito ko nilagay sa may malapit sa may rectifier. So yung isa hindi ko nilagay dito, dapat yung isang busina dito ko ilalagay. Dapat dito naman talaga nakalagay yung isang busina. Ayan. So nangyari, hindi ko dito nilagay kasi masyadong, dati ang nakalagay kasi dito yung piyaya. Uh, yung piyaya kasi medyo maliit. So kahit hindi ka magtabas ng kaha, walang problema. So nangyari yung Bosch kasi, yung Bosch na Evolution, medyo malaki yung mataba. Ang mangyari, magbabawas ka dito, magtatabas pa dito, babawasan yung plastic para lang uh, sumakto siya at hindi tumama dito sa shock.
So, nangyari, so nag-decide, nag-decide siyempre, hindi ako, yung may-ari. <laughs> Si Pops, yan, si Pops yung nag-decide. Sabi ko, kung gusto niya, pwede namin dun ilagay sa likod. So, dito namin nilagay sa ilalim ng U-box, kung mapapansin nyo. Iangat ko yung U-box. Okay, so dito namin nilagay. Yan, sa ilalim. So, may iba dito na rin, may mga nakita na rin ako dati dito nilagay. Pero, para sa akin kasi ano, kumbaga sa ano, safe, pinaka-safe din to, dito banda. Kasi hindi mababasa ng tubig. Yan. Kumpara kasi pag dito nakalagay sa harap, uh, ang nangyari pag nagpakarwas kayo, pag nagpakarwas kayo, ang nangyari kasi nababasa yan. Pag nabuga ng spray gun, napapasukan ng tubig, nasisira. So isa yun sa mga disadvantage pag dito sa harap nakalagay. So, yung nga lang, mas malakas kasi yung tunog kasi nandito, nakalabas na. Pag tumunog siya, mas malakas yung ibibigay niyang sound. Pero ito naman, siyempre maganda yung pagkaka-install, walang sabit. Uh, mamaya, titingnan natin kung ano yung magiging tunog nitong busina na to kapag uh, uh, natapos na natin. Uh, pakita ko lang yung wiring na ginawa natin dito, katulad ng sinabi ko kanina. So, uh, dito muna tayo sa relay. So, yung ginawa namin dito sa relay, hindi ko kinabit yung, hindi ko kinabit yung kasamang socket. Kasi ang purpose ko para mangyari, hindi magko-connect ng wire dito. Kasi pag ginamit to, ang mangyari, i-connect dito yung mga wirings. Yan, i-roll dito. Baga, ang mangyayari, katagalan kasi yung nag-uumido yan, pwedeng magpulbos. Uh, yun yung pagiging cause ng mawawala yung busina mo o kaya naman paos o pasmado. So, ang ginawa ko dito ay pin to pin. So, bawat dulo, gumamit ako ng pin connector. So, bawat end ng wire na to, uh, for example, itong, itong output ng busina na to, diretso yan papunta dito sa itong wire na to. Yan. So, diretsa, wala siyang putol. So, ang mangyayari, mas maganda, mas tatagal yung kanyang buhay. So, ito yung pagkaka-wiring natin. Explain ko lang. So, sabi ko nga, pag magbaano kayo ng busina, erekta nyo yung isang wire, katulad nitong wire na to. Yan, nakarekta po yan dito sa ating, papunta sa ating battery. Yan, rekta dito sa battery. Ito yung wire na yan. Yan. So, erekta nyo yung isang ground sa battery. So, yun yung pinaka-technique niyan para magiging malakas yung busina ninyo. Okay. Yan, kung, kung mapapansin nyo, medyo hindi pa nakapix yung mga wire. Pero pakita ko lang sa inyo na ganito dapat kalinis yung wiring natin. So, pagkakabit ng, eh, sa ating relay, dapat yan. Nakikita nyo, dapat yan eh, para sa akin, mas maganda kasi yung direkta, walang putol. Eh, yung nga lang, pag uh, walang chance at wala tayong ganito, yung baga connector na ganito, eh, mapipilitan tayong baga ipili, i-connect na lang yung mga wire na yan. So, makikita nyo, yung bawat connect, bawat connection natin, medyo, ayan, may mga insulation. So, hindi tayo gumamit ng electrical tape. Meron tayong available na, ayan, yung mga insulation, insulation rubber para sa mga copper. Ayan. So, Bago ko parinig sa inyo yung tunog nito, bigyan ko lang kayo ng konting uh, tips. Uh, kung gusto yung, yung mini, mini driving light nyo ay sumabay sa busina, so basic lang naman, kuha lang kayo isang wire. Yan, kuha lang kayo ng isang wire, tapos i-connect nyo lang dito sa positive output nung galing sa relay. Kuha lang kayo ng isang wire. Ito papunta to sa mini driving light. Sa mini driving light, itong wire na to papunta sa either high on high or low na connection ng mini driving light. Yan, so maglagay lang kayo ng isang wire, i-connect nyo lang dito sa itong uh, supply ng positive na galing sa relay. Ito yung magiging trigger, o baga ito yung magiging switch positive positive uh, voltage kasi yan. Pag nagbusina kayo, may magkakaroon ng supply ito na positive. So dito lang kayo mag-tap papunta sa mini driving light, either sa high or low, yung dilaw or puti, basta sa papunta sa relay. Yan. Okay, so ito, parinig ko na sa inyo mga boss at uh, kung ano yung kinalabasan ng tunog nitong um, installation natin ng uh, busina. Yan. So nakauna yung susi. Siyempre, busina natin. Ayan. Okay, so yun yung tunog ng uh, Bosch na Evolution. So ang gagawin na lang dito, ipipaste ko yung mga wire. Kailangan natin ayusin, i-ano natin, uh, kailangan secure natin electrical tape, tapos mas maganda yung neat o baga maayos yung pagkaka-wiring, hindi mukhang spaghetti. Yan. So, yun lang. Uh, ayusin ko lang to, then mamaya paking, tingnan natin o pakinggan natin pag uh, nakakabit na yung kaha kung ano yung uh, kung ano yung magiging tunog nitong uh, busina na kinabit natin. Yan. Sige, stay, stay tuned po kayo mga boss ha, para mamaya pag uh, nabuo ko na tong dahil salpak na natin yung mga kaha, pakinggan natin kung ano yung magiging tunog nitong busina. Uh, okay mga boss, uh, bago ko pala ikabit yung mga kaha, pakita ko muna ito yung wiring na ginawa natin dito sa M three, itong installation natin. So, sa pagkabit ng mga terminal, pag kailangan nyo gumamit ng battery terminal, pagkakabitan nyo yung wire dito sa battery. Para mas maganda, wag yung iipit nyo lang yung wire dito, tapos kakabit nyo na yung mga pole. Kasi nangyari katagalan, nasisira yung wire pag walang battery terminal lang katulad nito. So kabilaan yung positive, negative. So make sure lang na maayos yung pagkakabit at hindi loose. Yan. Tapos ito na yung sa wiring natin ng uh, sa bus, sa relay. Yan. Ito yung wiring natin sa relay. Medyo mapapansin nyo, medyo ano na, nakapix na. Medyo halata lang kasi yung ginamit namin na ano, wala kasing cable tie. So meron kaming ginamit na yun, yung wiring din na pinagtanggalan na wire. So maganda naman. So yun na yung kinabit namin para maging maayos o baga hindi sala-salabat. Okay, alright na mga master, na Yun nga. Na-install natin yung busina. Kanina, pinakita ko sa inyo yung paano, paano natin kinabit yung busina, saan natin nilagay. So yung isa nandito sa may part nandito sa left, sa right side. Yung isa naman nandito sa likod, sa ilalim, mamaya silipin natin. So before na before ko pasilip sa inyo, uh, ito yung kinalabasan ng ano natin. Uh, tunog ng busina. So sabi ko nga dapat kahit na nakasusi lang, pag, kahit nakasusi, wag niyo munang i-start yung makina. So dapat tutunog ng malakas ng maganda yan. Yan. Yan, kahit nakapatay yung susi ha, ay nakapatay yung motor. So ito, start natin. <laughs> Ikaw mag-start, Edward. <laughs> Kasi kabila lang yung bukas na ano yan. Okay, yan. So ito, naka-andar na yung makina. Umandar yung makina nito. Ayan. So kanina, uh, binigyan ko kayo ng konting idea kung saan nyo ikakabit yung sa mini driving light. Yung kanina, sabi ko nga, yung isang wire, kuha kayo ng wire, connect nyo lang doon sa either high and low ng mini driving light, yung supply ng positive, papunta doon sa uh, supply ng uh, busina na galing sa relay, yung positive na magiging uh, trigger o yung pagiging power, power ng busina. So ito yung kalalabasan nun. Yan. Yan. So yun lang yun. Kung gusto nyo lang pailawin yung mini driving light nyo. Kung gusto nyo isabay yung mini driving light, connect nyo lang yung isang wire na yun na tinuro ko sa inyo kanina. And yun. Ito nga, pakita ko sa inyo yung isa. Dito ko nilagay yung isang busina. Ayan ah. Dito isang busina. Yung isa naman nandito sa kabilang side, nasa, nasa right side. Okay, so patayin ko na yung makina. Parinig natin sa huling pagkakataon. Gusto nyong umayos yung tunog ng busina nyo, yun nga. Kanina, sinare ko na sa inyo kung paano connection. Dapat mag, uh, mag, uh, mag-wire kayo o mag, mag-body, mag, mag-ground kayo direct sa battery. Yon. So yun yung pinaka mahalagang tips ko sa inyo. Yung supply ng negative papunta galing sa battery, negative papunta rekta, papunta sa busina. So negative. So para lumakas so, yung tunog ay talagang maging solid. Yan. So huwag kayong magba-body ground pag ganitong mga Yamaha. Sa Honda pwede yata, alam ko Honda pwede mag-body ground kasi malakas ang ano ng battery. Pero pag nagwa-wiring din ako ng ano sa mga Honda, rekta rin, baga rekta pa rin sa battery yung negative para mas malakas. So yun lang. Shinare ko lang mga sir para at least eh, sa mga ganitong pag-install ng busina, kung magpa, magdi-D I Y kayo, gusto nyo magkabit, eh, at, at least meron, meron na po kayong kahit papaano konting idea kung saan nyo ikakabit o may mas magandang posisyon para maging malakas yung tunog o maging solid yung tunog ng busina na ikakabit nyo. So katulad nito, nilagay natin sa loob, sa likod, eh baka sabi nga, baka pama, baka pangit yung tunog niya kasi nasa likod. So yun nga, pinarinig ko sa inyo kanina. At ngayon, so walang nagbago. So solid pa rin yung tunog ng busina. So yun lang, ito si Doc Armand sa Motohouse. God bless sa atin lahat. Bye-bye!